Hi mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat. Merry Christmas po.
San Isidro, Talisay Municipal City.
Merry Christmas, Merry Christmas and Happy New Year. Meron po tayong isang kaibigan na humingi ng tulong pampagamot lang daw sa pamangkin niya dahil wala na po itong magulang. Yung tatay niya patay na at saka yung nanay niya sumama sa ibang lalaki. Itong si kapatid Brad Jason, humingi po siya ng tulong dahil siya lang daw po yung nag-aalaga ng bata. Taga Talisay, Artville, San Isidro, Urban four, Bichua po ang ating kapatid. Ngayon po, yung nanay din po niya is wala na rin. At yung pamangkin niya is hirap makatayo at saka makalakad. Siya po yung nagpapaligo nito. Sana mga kapatid, tulungan po natin ang ating isang kapatid na nangangailangan ng tulong kahit pa kunti-kunti lang, basta galing sa puso nyo is masaya na rin yun. At tinulungan po natin sila. Sana po tulungan po natin sila para para may panggasto po sila dahil mismo yung si Sir Jason is wala na rin po hanap buhay. Maraming salamat po. Sana tulungan po natin ulit sila. God bless. Merry Christmas po sa lahat.
San Isidro, Talisay Municipal City.
Hmm, luoy kita ma'am no. Bida-bida ma'am.
Ano ka?